May gusto akong ibunyag sa inyo guys, na isang teknik sa bilyar na pinagbabawal talaga to kahit saan. Hindi mo siya pwedeng gamitin kahit saan dahil sigurado panalo to. Ayoko sanang ipagkalat tong teknik na to guys kasi mawawalan na ng thrill ang pagbibilyar pag nalaman nyo tong teknik na to. Tong teknik na to sa 9 balls, isang sargo, hulog lahat. Sana wag nyong gamitin tong teknik na to kung makikipagpustahan kayo kasi sure win talaga to. Kada sargo nyo, hulog lahat. So ito ituturo ko sa inyo guys kung paano. Unang-una kasi yan, nakadepende yan sa tisa mo, tsaka sa lakas na gagamitin mo, tapos sa pectus. Yan, tatlo na yan. Dapat hindi mo kakalimutan yan. Tira, lakas, pectus. So kailangan muna nating magtisa guys. So sa tisa guys, kailangan, ito, kalahati lang. Kalahati lang titisaan mo. So yan guys, kung makikita nyo, dito lang ang kaskas. Itong dulo na to, ito lang pangkakaskas nyo para tamaan yung kalahati niya. Kasi pag sumobra ka dyan, kailangan sakto sa kalahati. Pag sumobra ka dyan, mahihirapan ka. May matitira mga isang bola, dalawang bola. Pag hindi tama. Dito sa bola, kailangan dito mo siya banda papatamain. Sa ilalim, tapos bandang kanan. Gaganon yung bola niyan eh. Pag tama sa, ganun yung bola, tornado. Pag tama dun, sabog lahat yan, hulog lahat. So papakita ko sa inyo guys kung paano. Dito yung siya titirahin, kanan, ilalim. So ipipwesto nyo rin siya sa kanan. Dito sa kanan. Para hindi siya, kasi pag dito nyo pipwesto sa kaliwa, kukontrahin niya, magwiwiggle yan guys, pangit. Hindi, may matitirang bola, tatlo, dalawa lang, papangit yung sargo nyo guys. So dito natin pipwesto sa kanan. Tandaan nyo yan guys. So ang gagamitin yung lakas guys sa pagtira is 65% lang. So pag sumobra sa 65%, naging 66, 67, hindi siya papasok lahat guys, I guarantee you. May matitira tatlo, apat. Kaya natitirahin na natin. Papakita ko sa inyo. Gagi, muntik pa ma-scratch guys. Diba? Ganun lang. Tamang-tama yung natira ko, ubos. <laughs>